Hindi pa nga sinasabi sa akin kung ano yung role ko. Ang sabi lang sa akin, na gusto nila mag-push ng project sa'yo, kasama mo si Ate Vice. Sabi ko, game po. <laughs> Hindi pa ako nakwento.
May sobre kasi agad yun.
Grabe!
Eh, pero Nadine, nung sinabing mother,
Nagkwentuhan kasi tayo kanina, pero kasi hindi pa sinabi yung role. So, parang a few days later, kinuwento sa akin kung ano yung role. Or sinabi pala, nagbigay pa lang ng hint na mother yung role. Sabi ko, parang napaisip ako, wait lang. Hindi, pero gusto ko, mas ano talaga, mas nanaig talaga yung gusto kong makatrabaho si Ate Vice. Sabi ko, hindi yan, kasi iba merong parang, may, hindi naman culture, pero baka maisip kasi na ma-typecast ako sa mga ganong klase na ng roles in the future. Sabi ko, I don't think naman.
Tsaka parang tumanda, di ba? Yun ang pinipigil eh.
Oo.
Kaya pinipigil yung magnanay agad kasi baka tumanda yung tingin dun sa artista. Eh, syempre pag artista ka, di ba, you always want to be young.
Oo. Oo.
Pero we know Nadine as progressive actress eh. Hindi siya Oo eh, hindi siya takot, right, Ads?
Versatile.
Yes. Tapos, as in, wala, hindi ko na talaga inisip yun. Sabi ko na lang, game po, gawin na po natin siya. Kasi sobrang excited ako makawork si Ate Vice. And fun fact, yung first movie ko talaga, si Ate Vice ang kasama ko.
Which is?
Which is Petrang Kabayo. Tagal na nun, 2010?
Ayun. Tagal na, parang 16 years ago.
2010?
Wow. So medyo full circle moment ito.
Exactly. So, hindi pwedeng hindi ko makakatrabaho si Ate Vice.
Na Sweet, ikaw naman.